Ni sa among channel ha. Lolo, hanap kami gagamba. Hanap kami gagamba, guys. Ito guys, yung mga kasamahan ko guys, oh. Itong mga hunter ng gagamba. Mukhang walang gagamba dito ah. Iba yung nakita namin guys. Ito guys, oh. Pare, eh, tingnan mo, patingin mo pare, yung nahuli natin pare. Oh. Ito guys, ibon guys. Eh? Ibon guys. Pangulam daw nila yan guys. Eh, mukhang walang gagamba dito guys ah. Oh. La. Ito. Dre, dre. Oh. Oh, walang gagamba. Hindi ah. Oh, hindi kami makahanap ng gagamba guys ah. Ito guys oh. Oh. Karon lang ah. Hirap hanapin yung mga gagamba guys. Mukhang hindi kami makahanap na gagamba guys ah. Yo, ito guys ah. Nakahanap kami ng gagamba guys. Maliit. <laughs> Maliit. Ito yun guys. Oh, maliit. <laughs> Maliit pala yun ah. <laughs> Pare, ano yung gagamba pare? Oh, ito. Oh, wag mo kunin pare. Oh, ito guys, nakahanap kami ng gagamba guys. Mukhang malaki ang tiyan nito <laughs> guys. Tingnan nyo guys, oh. Ito yung gagamba guys, oh. Mukhang malaki yung tiyan. Oh. Oh, nahulog pa yata. Mukhang di pa nakuha na.
Hanapin mo, hanapin. Mukhang nahulog pa guys, nawala pa.
Nakawala pang guys.
Ay. Ta.
Bain ko mga kapogs.
Ayan oh. Ito guys oh. Mukhang maliit na gagamba guys. Oh, ito pa guys. Mga liliit na mga gagamba guys. Oh.